Mga ugali ng mga totoong tao. Hindi sila K S P, hindi sila kulang sa pansin at hindi nagpapapansin. Tahimik lang sila, nananahimik lang sila. Alam nila ang tamang disiplina, ang dapat na ipinapakita. Sa pamamagitan nito, mas nagmumukha silang mga matatalinong mga tao. Hindi importante sa kanila kung nagustuhan mo ang sinabi nila. Hindi importante sa kanila ang papuri. Ang importante sa kanila ay nasabi nila ang dapat sabihin, lalo na ang mga sasabihin ay dapat sabihin at kailangan may makaalam. Komportable sila sa kanilang mga sarili, may tiwala sa sarili. Kahit kailan, hindi nila pinagdududahan ang kanilang kaya, ang kaya nilang gawin. Kung gusto nila, kaya nila dahil ang Diyos ang nagiging lakas nila. They walk the talk. Kung ano ang ipinapangaral nila, yun ang nakikita mo sa buhay nila. Bawat salita, nasa gawa. Dahil alam nila na maraming tao ang ginagawa silang inspirasyon. Kaya makikita mo ang bawat aral na naisi-share nila. Simple ang buhay ng mga taong ito. Walang luho kang makikita, walang kayabangan, walang pagmamalaki kang mararamdaman. Kung ano ang kailangan nila, yun ang pinagtatrabahuhan nila. Yun ang pinagsisikapan nila.